Isang mahalagang miyembro ng pamilya na yumao na ay nag-iwan ng mahalagang mensahe para sa iyo. Hinihikayat ka niyang maging mapagmatyag at tumugon agad sa anumang senyales ng panganib na maaaring dumating. Anak ko, huwag balewalain ang babalang ito, dahil ito ay maaaring maging mahalaga sa iyong kaligtasan at sa mga mahal mo sa buhay. Makinig sa iyong puso at pagkatiwalaan ang iyong intuition. Huwag mag-atubiling kumilos ng mabilis at gawin ang nararapat para sa proteksyon ng lahat. Ang pagmamahal ay hindi nahahadlangan ng kamatayan, at ang mga pumanaw na ay patuloy na nagmamalasakit sa atin mula sa kabilang buhay. Pakinggan ang kanilang mga payo, dahil ito ay maaaring makatulong sa pag-iwas sa anumang trahedya. Nais ng Diyos na ikaw ay maging maingat sa isang delikadong sitwasyon na kinabibilangan ng isang taong matagal mo nang kilala. Ang taong ito ay maaaring magdulot ng kaguluhan sa iyong buhay. Ang mga anghel ay nagbibigay ng babala na ngayon na ang oras para tanggapin ang mensaheng ito, bago pa ito makasama sa iyong buhay. Maging mapagmasid at panatilihing malakas ang iyong loob. Panatilihin ang iyong pananampalataya, at siguradong makakaya mong malagpasan ang anumang pagsubok. Ang liwanag ng pagmamahal at proteksyon ng Diyos ay sumasa iyo. Ginagabayan ka patungo sa isang ligtas at mapayapang landas. Huwag hayaan ang takot na pigilan ka, bagkus, gamitin ito bilang motibasyon upang kumilos ng may pag-iingat at determinasyon. Hanapin ang gabay ng Diyos sa pamamagitan ng iyong pananampalataya at koneksyon sa Espiritu. Magtiwala sa karunungan at pagmamahal ng mga pumanaw na, na ngayon ay gumagabay sa iyong mga hakbang sa panahon ng kagipitan. Tandaan, hindi ka nag-iisa sa iyong paglalakbay. May suporta at proteksyon mula sa espiritual na mundo, gayon din ang pagmamahal at presensya ng mga nauna na sa atin. Panatilihin ang iyong pananampalataya at kumpiyansa na, sa gabay ng Diyos, malalampasan mo ang anumang balakid na dumating. Sa harap ng hamon na ito, naway ang liwanag ng banal na paggabay ay magbigay ng liwanag sa iyong daan. Nakikita ng Diyos ang iyong mga paghihirap at naririnig ang iyong mga iyak sa gabi. May kakaibang bagay na nakatakdang maganap sa iyong buhay, na maaaring baguhin ang direksyon ng iyong landas. Isang milagro ang naghihintay sa iyo, at ito ay handang baguhin, hindi lamang ang iyong buhay, kundi ang buong kurso ng iyong paglalakbay. Isang susi ang ibinibigay ng Diyos sa iyo, isang susi na magbubukas ng mga pintuan ng kasaganaan sa iyong buhay. Ito ay hindi lamang isang regalo, kundi isang pagpapahayag ng walang hanggang pagmamahal ng Diyos sa iyo. Bukas loob mong tanggapin ito, at magtiwala sa kanyang pangako na ang lahat ng imposible ay magiging posible sa iyong paningin. Gamitin ang mga pagpapalang ito ng may karunungan at pagpapasalamat. Ang iyong puso ay manatiling mapagpakumbaba at mapagpasalamat, at ang iyong kagandahang loob ay sumasalamin sa kabutihan ng Diyos sa bawat hakbang na iyong ginagawa sa iyong paglalakbay sa buhay. Patuloy kang gabayan ng Diyos sa bawat araw, at naway ang iyong pananampalataya ay maging matibay na sandigan ng iyong pag-asa. Sinasabi ng Diyos na bukas ay araw mo. May himala si Diyos na nakalaan para sa iyo.
May tagumpay si Diyos para sa iyong sitwasyon. Kung makikita mo lamang ang nangyayari sa likod ng mga pangyayari, magpapasayaw ka at magpupuri kay Diyos ng maaga. Ang Panginoon ay supernatural na kumikilos sa iyong buhay.
Mahal kita.
Pumapasok ka sa bagong yugto kung saan lahat ay magiging ayon sa iyo. Panahon na, sapat na ang mga aral, nagawa mo ang trabaho, napagtagumpayan mo ng sobra, naniwala ka sa akin kahit mahirap, hindi ka sumuko, itinulak mo at nagdasal sa lahat. Panoorin ang video na ito hanggang sa dulo kung naniniwala ka sa mga panalangin. Ngayon, panahon na para tanggapin mo ang aking pabor at mga biyaya sa malaking paraan. Ang iyong buhay ay malapit nang magkaroon ng positibong pagbabago kapag pinakawalan at na-activate ng Diyos ang mga biyaya sa iyong buhay. Ikaw ay magiging mataas na paborito. Madadagdagan ka kahit saan ka magpunta, dahil hindi ito tungkol sa kung ano ang nasa paligid mo, kundi kung ano ang nasa loob mo. Hindi maaalis, maipapatigil, o mababawasan ng anumang panlabas na puwersa ang mga biyaya ng Diyos. I-like ang video na ito kung naniniwala ka sa Diyos. Tingnan mo, inilagay ko sa harap mo ang isang bukas na pintuan na walang makakapagsara. Sinasabi sa iyo ng Diyos ngayon, bubuksan ko ang mga pintuan para sa iyo na matagal nang nakalock. Mangyayari ang mga himala sa iyong buhay, na ilalabas ang kagalingan at pagpapanumbalik. Ang iyong pinakamalaking araw ng pagiging produktibo at kasaganaan ay nasa abot tanaw. Panahon na para muling ngumiti, hindi ka nag-isa sa laban na ito, hayaan mo akong tulungan ka.
Naririto na ang mga anghel ko para tulungan ka.
Magpahinga ka at magtiwala sa akin. May kamanghamanghang plano ako para sa iyo. Sinasabi ng Diyos na bukas ay araw mo. May himala si Diyos na nakalaan para sa iyo. May tagumpay si Diyos para sa iyong sitwasyon. Kung makikita mo lamang ang nangyayari sa likod ng mga pangyayari, magpapasayaw ka at magpupuri kay Diyos ng maaga. Ang Panginoon ay supernatural na kumikilos sa iyong buhay.
Mahal kita.
Pumapasok ka sa bagong yugto kung saan lahat ay magiging ayon sa iyo. Panahon na, sapat na ang mga aral, nagawa mo ang trabaho, napagtagumpayan mo ng sobra, naniwala ka sa akin kahit mahirap, hindi ka sumuko, itinulak mo at nagdasal sa lahat. Panoorin ang video na ito hanggang sa dulo kung naniniwala ka sa mga panalangin. Ngayon, panahon na para tanggapin mo ang aking pabor at mga biyaya sa malaking paraan. Ang iyong buhay ay malapit nang magkaroon ng positibong pagbabago kapag pinakawalan at na-activate ng Diyos ang mga biyaya sa iyong buhay. Ikaw ay magiging mataas na paborito. Madadagdagan ka kahit saan ka magpunta, dahil hindi ito tungkol sa kung ano ang nasa paligid mo, kundi kung ano ang nasa loob mo. Hindi maaalis, maipapatigil, o mababawasan ng anumang panlabas na puwersa ang mga biyaya ng Diyos. I-like ang video na ito kung naniniwala ka sa Diyos. Tingnan mo, inilagay ko sa harap mo ang isang bukas na pintuan na walang makakapagsara. Sinasabi sa iyo ng Diyos ngayon, bubuksan ko ang mga pintuan para sa iyo na matagal nang nakalock. Mangyayari ang mga himala sa iyong buhay, na ilalabas ang kagalingan at pagpapanumbalik.
Ang iyong pinakamalaking araw ng pagiging produktibo at kasaganaan ay nasa abot tanaw. Panahon na para muling ngumiti, hindi ka nag-iisa sa laban na ito, hayaan mo akong tulungan ka.
Naririto na ang mga anghel ko para tulungan ka.
Magpahinga ka at magtiwala sa akin. May kamanghamanghang plano ako para sa iyo. Sa katunayan, iyon ang dahilan kung bakit kailangan mong muling mag-excite, dahil ang mga plano ko para sa iyo ay mas malaki kaysa sa kaya mong hilingin o isipin. Ang pinakamaganda ay darating pa. I-type ang si Jesus ang aking Panginoon. Ang susunod na pagbubukas ng pintuan ay ilalagay ka sa posisyon kung saan hindi mo na kailangang humiram, magmakaawa, o magpumilit para sa anumang bagay. Nasa bingit ka na ng iyong tagumpay at iyong pinakamalaking pagbabalik. Ang bawat boses na nagsasalita laban sa iyo at sa iyong tadhana ay patahimikin. I-type ang walong daan at walumpu't walo kung sang-ayon ka. Magpakalakas at maging matapang, huwag kang matakot o matakot dahil kasama mo ang Panginoon mong Diyos, hindi ka niya iwan o pababayaan. Pinagpala ka at lubos na pinapaboran. Walang sandatang ginawa laban sa iyo ang magtatagumpay. Ang hirap na iyon ay hindi dumating para manatili, dumating ito para lumipas. Magpakalakas at magpakatatag, dahil kasama mo ang Panginoon mong Diyos. Wala nangyayari sa aksidente. Inihahanda ka ng Diyos para sa magagandang bagay. Sa halip na mag-alala, manalangin sa akin. Hayaan mong Diyos ang humawak ng problema. Mahal na Diyos, salamat sa magandang araw na ito. Salamat sa walang hanggang pag-ibig mo. Natutuwa ako na dumating ka para sagipin ako bago ako bumagsak. Nananalangin ako na ipakita mo sa akin kung paano mapanatili ang aking puso mula sa mga gulo. Pagpalain mo ako na maging higit na tulad mo upang magawa ko ang lahat ng mga bagay na nakalulugod sa iyo, at maging sagana ako sa buhay sa pamamagitan ni Kristo Hesus.
Amen. I type ang mahal kita, Panginoon.
May darating na magandang balita sa iyo. Ito ay magiging tanda para sa iyo na sa kabila ng lahat ng nangyari kamakailan, nasa tamang landas ka na ngayon. Ihanda mo ang iyong sarili para sa Biyernes at Sabado na ito. Babaguhin ng katapusan ng linggong ito ang buong buhay mo sa pinakamagandang paraan. Magkakaroon ng malaking pagbabago sa iyong buhay, isang panghabang buhay na mungkahi, at ang iyong pinakamalalim na kagustuhan ay matutupad. I-type ang isa isa zero para kumpirmahin ang pahayag na ito. Tinatanggap ko ang kasaganaan, kalinawan, kalusugan, pag-ibig, at positibong enerhiya sa aking buhay. Nagpapasalamat ako sa lahat ng nasa aking buhay, at sigurado ako na magkakaroon ako ng kamanghamanghang araw. Anak ko, huwag mo nang isipin ang pagsuko. Magtatagumpay ka, anuman ang hitsura ngayon. Alam kong nag-aalala ka tungkol sa iyong pananalapi, kalusugan, at pamilya. Tandaan mo, palagi akong kumikilos sa iyong pabor. Pagpapalain kita ngayon ng kapayapaan, kagalingan, at tagumpay.